Kamusta mga pips? So, na-close na natin yung mga trade natin for uh, this Solana. And ngayon, ang ginagawa naman natin is trend riding. Kung makikita nyo, uh, itong purple na to na line, this is the moving average. This is fifteen exponential moving average. So, kung kailan uh, dumidikit yung price dito sa uh, line na to, doon tayo naglalagay ng, ng entry natin. So yung entry natin, naglagay tayo kahapon, isa uh, dito. Nung nandito ng entry, naglagay ako dyan, then tumaas. Uh, nag-take profit ako dito and ngayon, ulitin natin. Habang nandito yung entry, pwedeng bumaba pa to and then magdadagdag na lang in case. Uh, ganun lang, ganun lang yung pag uh, trend riding natin for uh, this pair sa Solana U S D. So, yun lang. Salamat.